Nagpapadala na naman po pala si Kuya eh. Bakit di niyo pa po kami enroll?
Di ba sinabi ko sa inyo, hindi kayo mag-aaral?
Pero Nay, gusto po talaga naming mag-aral.
Ba't ba ayaw niyo akong intindihin? Ba't ba lagi ang kulit-kulit niyo? Tsaka yung pinapadala ng kuya niyo, para din naman sa inyo yun ah. Nakakakain kayo ng masarap, nasusunod niyo yung mga luho niyo. Ano ba ang gusto niyo?
Nay, hindi po luho ang gusto namin. Ang gusto po namin, edukasyon. Ang gusto po namin, makapag-aral. Eh, ikaw na magsabi.
Hmm, akong panganay ha. Ikaw dapat ang magsasabi.
Ikaw na, ikaw na, ikaw.
Ano, may sasabihin ba kayo at nagbubulungan kayo dyan?
N- Nay, kasi po, ah, en- mag-e-enrollan na po kasi gusto po sana namin na mag-aral.
Oo nga, Nay. Tsaka maganda rin yun para pag nakagraduate kami, may maganda kaming trabahong makukuha.
Sino may sabi sa'yo mag-aaral kayo?
Eh, Nay, paano naman po yung mga pangarap namin? Sayang po yung mga opportunities pag nakagraduate po kami.
Anong pangarap? Di ba sinabi ko na sa inyo? Ang babae, kaya hindi pinag-aaral, kasi pambahay lang yan pag nag-asawa. Sa palagay niyo, pag nag-asawa kayo, magkakatrabaho kayo, di ba hindi rin naman? Mag-aalaga lang din kayo ng anak ninyo, mag-iintindi kayo sa asawa niyo, kaya ba't nag-aaral pa kayo? Hindi ba ba kayo natutuwa na pinadadala naman tayo ng kuya niyo ah? Siya nagsusustento sa atin. At saka, huwag niyo nga akong pangunahan. Papunta pa lang kayo, pabalik na ako, kaya alam ko na yung ginagawa ko ha.
Pero Nay, hindi naman po laging pwedeng aasa tayo kay Kuya.
Iba na kasi ang generation ngayon. Hindi porket babae ka ay magiging housewife ka lang. At saka, Nay, ayaw niyo ba yun? Pag kami nakagraduate, may sarili na kaming perang kikitain.
Hindi! Ang sinabi ko, walang mag-aaral, tapos, magsipasok kayo sa loob!
N- Nay!
Sabi ko, pumasok kayo sa loob!
Uy, kuya, kamusta ka dyan?
Ay, siya nga pala. Nagpadala ko kay mama ng isang araw para sa pantuition niyo daw. Galingan niyo sa pag-aaral, ha?
Ku- Kuya kasi... Kuya...
Si John Ray ba yan? O anak, kumusta ka na dyan?
Uy, ma! Okay naman po.
Salamat doon sa padala mo ha, natanggap na namin kahapon, tapos nag-enroll na rin yung mga kapatid mo. Sinunod ko pa nga yung course na gusto nila eh.
Mabuti naman po yan. Mag-e-enjoy sila.
Anak, huwag kang makakalimot magpadala ng pambaon nila ha. Alam mo naman pag nagka-college, magastos. Wala akong isusuporta sa mga kapatid mo. Para makasunod din agad dyan sa'yo ha.
Opo, ma. Ako na po bahala doon. Kayo din po, ha?
Bye-bye na, ingat ka dyan.
Opo, love you po.
Love you, anak.
Nay, nagpapadala na naman po pala si kuya eh. Bakit di niyo pa po kami enroll?
Di ba sinabi ko sa inyo, hindi kayo mag-aaral?
Pero Nay, gusto po talaga naming mag-aral.
Ba't ba ayaw niyo akong intindihin? Ba't ba lagi ang kulit-kulit niyo? Tsaka yung pinapadala ng kuya niyo, para din naman sa inyo yun ah. Nakakakain kayo ng masarap, nasusunod niyo yung mga luho niyo. Ano ba ang gusto niyo?
Nay, hindi po luho ang gusto namin. Ang gusto po namin, edukasyon. Ang gusto po namin, makapag-aral.
Tigilan niyo ako, ha? Basta, ako ang masusunod, ako ang nanay niyo. Kaya yung gusto ko, ayun ang gawin niyo, ha? Naiintindihan niyo at huwag na huwag niyo akong ibubuking sa kuya niyo, ha? Dahil pag ako nabuking ng kuya niyo at nag-away kami, sinasabi ko sa inyong dalawa, malilintikan kayo sa akin, ha? Tigtigas sa mga ulo niyo.
Parang kasing ewan ko.
Gusto ko nga na nga rin mag... Ate, si Kuya oh!
Kuya? Kuya, ba't di ka man lang nagsabi na uuwi ka?
Ah, ah, Kuya, alam ba ni Mama na uuwi ka?
Siyempre hindi. Bahala ko sana kayong surprise eh. Di ba, malapit na recognition nyo? At balita ko, ang dami niyong sabit. Ako sana mismo yung magsasabit sa inyo ng mga medal nyo eh.
Ah, kasi Kuya, ang totoo. Hindi, ikaw na.
Hindi kami pinag-aral ni Mama. Hindi niya kami in-enroll this ngayong taon na to.
Ito naman, huwag naman kayo magbiro ng ganun, mga bunso.
Ang totoo, Kuya, hindi niya kami pinag-aral kasi ang sabi niya sa amin, hindi naman daw kami, hindi naman daw kami makakakuha ng trabaho pag nakagraduate kami. Ang sabi niya, magiging housewife lang naman daw kami pag nagkataon.
Hindi rin namin sa'yo masabi kasi lagi na lang kaming pinagbabantaan ni Mama eh.
Tsaka kuya, walang recognition na manggaganap kasi hindi naman kami pinag-aral ni Mama. Hindi namin gustong magsinungaling sa'yo. Talagang si Mama, tinatakot niya kami.
Mga anak, Jeffrey, anak, ba't di ka nagsabing uuwi ka? Di sana naipagluto ka namin ng masarap na pangulam at saka yung paborito mong pagkain. Di sana nasundo ka namin sa airport.
Bakit ganito, ma? Bahala ko sana kayo surprise eh. Kaso, mukhang ako pa yung nasurpresa eh. Halos magkanta kuba ako sa ibang bansa para matustusan ko yung mga pangangailangan nyo dito. Tapos ganito yung madadatnan ko. Ma, bakit ganito ka? Ginawa ko naman lahat ah. Binigay ko naman sa inyo lahat ah. Bakit ano tong mababalitaan ko na hindi mo sila pinag-aaral? Ma, Proud na proud pa naman ako. Tuwing kinikantuhan niyo ako na, uy, Toy, yung mga kapatid mo ang gagaling sa school. Sana magpadala ka ulit ha, para lalong galingan nila sa school. Tapos ganito! Ganito yung madadatnan ko!
Alam mo kung bakit di ko pinag-aral ang mga kapatid mo? Kasi pag nag-asawa sila, magiging housewife lang naman sila eh. Wala din naman silang mararating sa buhay nila kasi dala-dalahan lang sila ng asawa nila.
Ma, bakit ganito ka? Bakit ano ba tumakbo sa isip mo ha? Anak nang, hindi ko na alam kung ano nangyari sa'yo. Kulang pa ba? Ano? Sabihin mo! Ba't puro luhi na iniisip mo, ha? Gusto mo basagin ko mga gamit mo? Ha?
Wala akong luho, lahat sa mga kapatid mo rin yon. Ganun talaga, John Ray, ang responsibilidad ng mga babae. Pag nag-asawa, sila ang ilaw ng tahanan. Hindi nila kailangang magtrabaho. Sila ang mag-a-update sa pamilya nila. Kaya sana maintindihan mo kung, kung bakit at kung anong naging rason ko kung bakit di ko pinag-aral yung mga kapatid mo.
Ano hindi ko maintindihan na? Ha? Anak mo kami! Hindi kami ibang tao lang! Na para gantuin mo! Na para galanin mo! Ma, mga kapatid ko yan! Mga anak mo yan!
Kayong dalawa, di ba kayo naman talaga ang ayaw mag-aral?
Hindi, ma! Ikaw ang may ayaw na mag-aral kami. Gu-
Pinipilit ka nga namin eh.
Talaga ko ba dinidiin niyo sa kuya niyo?
Gusto namin ma mag-aral, pero inuuna mo yung mga kapritsyo mo!
Ma, hindi ko sinusumbat yung mga tinulong ko sa'yo. Hindi ko sinusumbat na mabinibigay ko sa'yo. Pero bakit ganito, ma? Parang ginawa mo akong gatasan na para may bigay sa mga pangangailangan mo.
Alam niyo kayong dalawa mas magaling pa. Umalis na lang kayo dito eh. Ano, itatakwil niyo ako? Sige, magsama-sama kayo! Kalimutan ninyo akong magulang niyo!
Talaga! Aalis kami dito. At babalik na lang kami kapag maayos na yung ugali mo. Yung hindi ka ganan. Mga bunso, kunin niyo yung mga gamit niyo. Maalis na tayo dito.